Lalagyan namin ng mga pahalang sa taas kahit na nylon lang. Delikado yung sitaw natin. Kaganda pa naman, daming bunga. Ayan o. Pitasin na.
Para bigay ni boss. Yung bata.
Sino? Ba?
Yung ano yan. Yan, box mo na.
Ba? Kala ko dalawang pan eh.
Nasa ano na?
Ah.
Ha? Ah.
Tongs. Sino si Boss Janjan?
Oo.
Ba?
Ito, ah, pareho.
Ano ba laman nito, pare?
Na?
Ano laman?
Hindi ko nga alam yung parang ang laman niya.
Ba? <laughs>
Kahit ako yan. Napang
Welcome sa Tongs T V, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yon, good morning mga katongs. Magandang magandang umaga. Kinukuha ko yung tanglad dito, yung tanim nyo dito sa gilid kasi ayan o, lagi umaapaw yung patubig dito. Namamatay lang. Kaya dadalhin ko na lang dito sa farm.
Ayun, tingnan mo yung isa oh, patay na. Nagpa-brown na yung ano.
Tatali ko sa motor. Yun nga po mga katongs, kaya nga po umuwi dito. Bumili ko ng binhi ng palay dito sa, yung bibinhi dito sa harap. So, yung sinasaka dito mga katongs na kulay isang hektarya, ay iba ako na pinagagawa. Pero ako pa rin ang kausap ng may-ari nun. Kasi ako may contact doon. So, ako po inutusan niyang bumili ng binhi. Ang bibinhiin namin dito, ito, yung long pin na twenty ninety-six. Bali, isang pack po nito, tatlong kilo. Yan. three kilos. So, dahil point nine lang po yan, anim na pack lang po yan. Anim na three kilos, bali eighteen kilos lang po yan. Ang halaga po yan, ito yung resibo. Sa hain ko po binili kahapon yan. Anim na pack. one one po isang pack, kaya six thousand six hundred ang halaga. So, yan. First time po mag-hybrid nito. Yung sinasaka ko nito. Kaya lang, sabi ko nga si Bayo na mag-asikaso nito. Grabe, napahanga na naman ako ng anak ko mga katongs. Umuwi ako nung isang gabi kahapon. Bali, maghapon ako. Dito lang, walang vlog. Bumili lang kami ng binhi. May uwi-uwi na naman siyang award. <laughs> Grabe. Iba talaga yung kamay ng anak ko na yan. Kaya, ayun o, halos pupunuin yata ng <laughs> kwan yung dingding namin, oh.
Editorial yung first place English.
Sa daing certificate ng ng anak ko.
Place. Puro
Ayan, no. First place lahat. Editorial, cartoon,
Ito.
tapos sa English ito. Ayan, sa English po yan. Tapos ito,
Editorial.
editorial cartooning category. Ayan. Kaya grabe pagsisikap ng anak ko sa pag-aaral. So lagi siyang first. So magaling yung kamay nun eh. Kaya sinabi na niya sa akin na gusto daw niya maging architect. Kasi nung bata pa lang siya, mahilig na siya sa mga Lego-Lego na laruan. Nagbubuo-buo siya. Tapos mahilig mag-drawing. Yung bunso ko naman si Jillian, lagi naman din top yan. Kaya sobrang kwan lang ko, uh, proud ako sa kanila bilang isang magulang. <laughs> So ayan mga katongs, maya maya balik na rin ako sa farm. Dapat kanina madaling araw, kaya lang nag-chat kasi yung service nila. Hindi makaka hindi sila hindi daw makakapaghatid ng umaga. Sige kako, ako na lang maghahatid. So kahatid ko lang sa dalawa. Alis na rin ako yan mga katongs. Dahil may paparating na bagyo. Asikasuhin muna namin yung mga balag ng sitaw. Titibayan namin. Lalagyan namin ng mga serga, pahalang. Malakas yung bagyo na yung mga katongs. Medyo malapit pa. Kaya yan. Tara na.
<laughs> Okay mga katongs, nandito na ako sa farm. Ayan. Hindi ko na nga po na-vlog. Bali bumili ako ng tatlong tray na sili. Ayan, may pinalagay ko na lang sa sako. Tapos tinanggal sa tray syempre. Panghulip ko ito eh. Tsaka may dalawang tudling pang hindi na taniman. Tapos yung iba, panghulip natin. Ay, tatanim ko rin ngayon yan. Sakto si Bato nagpapatubig pa pala doon. Basa yung tudling. Papatubig dito sa sili. Ah, okay naman yan. Hindi naman ma maapektuhan yan. At malalaki naman na yung sili. Ang mahirap isako yung maliliit. Tsaka ito, buhol-buhol na yung ugat niyan. Kahit na mawala yung lupa.
Hmm. Ay. Hindi muna natin dyan yan. May dala rin akong tanglad. Hmm. Tatanim ko rito. Ayan o, si Bato mga katongs. Siya nagpapatubig. Tapos sinasabayan pa niya ng grass cutter. So, lalaki na oh. <clears throat> Ayan oh, lumabas oh, lumitaw na. Ito yung sinasabi ko mga katongs na hulipin pa rito. Ay, yung hindi nataniman ito. Isang tudling. Ayusin ko muna yung balag ng palaya. Ayan oh, kapal na pala oh. Hindi naintindihan ni Bato yung style dito sa melon. Dapat ito hindi na pinapasukan ng tubig. Dito na lang sa kabila. Okay na lang para tigmak. Yo, magandang umaga mga, mga katongs. <laughs> At ayan nga po, ano, nagre-ready kami sa paparating na bagyo. Ilalagyan namin ng ng pahalang. Ay, ay, banatin mo! Binanat mo? Banatin mo! Lalagyan namin ng mga pahalang sa taas kahit na nylon lang. Delikado yung sitaw natin. Kaganda pa naman, daming bunga. Yan o. Pitasin no. Hmm. Maraming pitasin na ito mga katongs. Pipitasin namin mamayang hapon. Tapos yung baging niya. Ayun o, malambot kasi ito eh. Yan, obligado natin lang yan. Kahit ito lang, yung two ply, ay three ply. So, kailangan natin sinupin. Yung sili kahapon, na, uh, nahulip namin nung hapon yung mga indala ko. Tapos yan, naulan na.
Alam naman ni Greg yun eh, yung pagtali ng ano.
Wala si ah, hindi.
Para bigay ni boss. Yung bata.
Sino? Ba?
Yung anak niya. I-unbox mo na.
Ba? Ah.
Na. Na.
Tongs. Sino si Boss Janjan?
Oo.
Ba?
Ito, pareho.
Ano ba laman nito, pare?
Na.
Ano laman?
Hindi ko nga alam yung parang ang laman niya.
Ba? <laughs>
Nakita ko yan. Nakang...
Ha?
Yun, oh. Oo. Ano, may kape pala.
Oo.
Ah, ito.
Tamang-tama eh.
Ah, yun eh.
Ayan, thank you kay Boss. Kay Boss Junior.
Ah, shut up mo sa papayam niyan.
Ayos to.
Buti pang ganun yung ginawa natin eh, no?
Ha?
Kanina. Nakakalimutan ko na pare.
Ano?
Meron din pala, buti yung dalawa muna, pinag-ano ko ng bakal.
O pinag-stir up?
Oo.
So yan, uh, maraming salamat sa pinadala ni Boss John Depp kay paring Jay. Yan. So, <laughs> yan nga po. Kanina, ang lakas ng ulan. Ayan nga po, natubig yung sili natin. Kaya, ikapapatubig lang ni Bato nito kaha, nung isang araw tsaka kahapon nung dumating ako. Tinatapos niya. Kaya pinagbubuksan ko yung hinarang ni Bato sa gitna, yung mga pigtas. Tapos, yun, ah, uh, kahapon, naitundos rin namin yung sili na binili kong tatlong tray. Ito yung isang tudling kako na hindi nataniman. Ito. Eh, sa tabi ng ampalaya. Tapos, eh, tatlong tray yung binili ko mga katongs. Kaya, naiwanan pala dito to. Yung isa rito, tinundusan rin namin ito. Ayan. Itong nasa gitna ng melon. Tapos yung nasa dulo na yun, yung pinakaunang tudling na maiksi, may sili din yun. So ito yung sobra. May ilan-ilan pang hulipin dito, ihuhulip. Ihuhulip ko. Pero ano yung ko lang itong ampalaya natin, ibababa lang natin. Ah, ginawan din namin kahapon na ano to, ng balag. Ayusin natin yung kuwan ng ampalaya, ang palupot kasi yan.
Pwede na tayo mag-ampalaya. Maganda yung ampalaya natin eh. <laughs> Oh. Na-late lang yung balag kaya yung iba sa ibaba gumapang. Ayan oh. May buhol-buhol. So tukan naman din yan. Kailangan natin alalayan. Punta si parang Jay ngayon. Kaso hindi gumawa yung mga nagbabakod, yung team bakod. Dahil ang lakas ng ulan kanina. Masyado mataas yung naging kwan dito. <laughs> Binitin naman nila naman mataas. Kailangan natin ang paraan yan. Ayan yung palayaw. Nakukulang pa sa patabato kasi mga katong. Minsan ko palang pinatabaan to. Pero kung nasuplayan natin ng patabato, maganda na yan. Malalaki na. Yeah. Ang kapal ng naging usbong niya. Sabi ko, ibababa ko muna eh. Oh, huli. Baba ko muna to oh, bago ko ihulip yung tira natin yung punla. May mga ilan-ilan lang naman namatay sa unang tanim ng sili. Pero madalang lang naman. Ang lalaki na nga po. Buhay na buhay na.
Palaya. Ang pa. May isa. May melon mamaya. Pahanginan ko ng ano, ng pang-uod. Dahing uod. Taka-uod talaga yung melon. Uhulip ko lang ito mga katongs. Ito yung naunang sili natin.
Hmm, konti lang naman yung mga hulipin dito. Yung mga namatay. Kasya na to. Hmm, malambot. Ganda na No?